Ano mo? Eh, balik ka eh! Eh, balik ka eh! Lahat ginawa para sa'yo! Ha? Nagpakatang ako ng dalawang taon! Nagsinuwali ko si nanay ko! Ano mo? Ano mo? Binali ka pero ganti is masuli mo sa'kin! Sa ano to? Pre! Mas ka dito masyado nakaiskandalo! Ano to pre? Bakit ganto ka? Bakit naman nakakulot na naman yung noong mo? Mami kasi, nakakainis. Nagpaparinig ako na nagpaparinig sa kanya na bilhan ako ng bagong cellphone. Tignan mo, sira-sira. Wala, nang Wala lang siyang sinasabi. Nakakainis Ah, ganun ba? Di ba nabanggit ko sa'yo na may sinalian akong torno ng nakaraan? Eh, sasahod na ako next month. Baka gusto mo, bilhin mo na katang cellphone. Mabibili ko sa'yo ng sapatos na eh. Kaso, kung kailangan mo na talaga, unahin ko na yan. Next month? Eh hindi na kasi ako makakapaghintay eh. Kasi pinan mo, sirang-sira na siya. Baka naman pwedeng sabihin mo sa sinalihan mo sa Toro na, na ano, uuna ka nang babalik kasi kailangan-kailangan na, na, na talaga. Sabihin mo na lang emergency. Sige, gagawa ko ng paraan. Kiana? Kiana? O ano yun? Maghulog ka ba? Kiana, di ba sasahod ako sa July? Pwede bang magpalit kami sa sasahod ngayon, Jun? Kailangan ko kasi bilan si Blair ng bagong cellphone eh. Sira na kasi cellphone niya. Ay nako, John Ray, hindi. Alam mo, gasus ka kasi ng gasos kay Blair. Eh hindi naman sigurado kung sasagutin ka niya. Ano, papayag ka bang inuutu-utu ka lang niya? Sasagutin din naman ako noon. Alam mo, hindi naman ganun si Blair eh. Hindi naman hihingi sa akin yung kung hindi kailangan. Alaka na nga nang nagasos mo sa kanya eh. Tapos ngayon, sasabihin niya hindi pa rin siya handa. Eh, kailan siya magiging handa? Alam mo, ang dami mo sinabi. Nag-try lang naman ako sa'yo kung makakasahod ako. Sige na nga. Salamat na lang. Okay, bahala ko. Blair! Blair! Uy, John Ray! Uy, teka lang. lang, ako. Sige, sige. Oh, dala mo na ba yung pinapabili ko sa'yo? Hindi Hindi kasi pumayag si Kiana na bagad pansong sa kanya. Ano pa naman yan? Yun na nga lang hinihiling ko sa'yo. Parang ang hinahina ako naman sa'yo. Napaka walang kwenta mo naman. Sinubukan ko naman eh. Sinubukan? Eh bakit wala? Siguro hindi mo naman pinilit. Ha? Alam mo, ang hinahina ko talaga sa'yo, no? Wala kang paninindigan. Kung ganyan ka ng ganyan, wag mo nalang kuligawan. Total, marami din naman nandiligaw sa akin dyan na mas better sa'yo. Ang <laughs> paslupa. Uy! Grabe yan. Pa paano, paano ba yung ganang strum niyan? Angas, ah, nga sa. lang yan. Mo. Ano? Si. Yes, Tapos, okay. punta ka naman sa baba. Uy! Uy! Madya ka pala. Natin! Mga pre, may problema ako eh. Anong problema? Galit siya si ang na Nako. Kailangan to sa eh. Nako. Pwede ba kayo? Oo naman. Pwede niyo ba akong tulungan? Siyempre. Siyempre, ikaw, upa. pa. Tsaka pag kami tumulong, alam mo naman, papapaan mo natin yan. Aranahin sana natin eh. Sige, walang problema. Sige, tara. Ano? Tara Taraga ba? Tara. Kayo talaga, mabait nyo. Yeah. Tara, samahan nyo. Sige, tara. Salamat ha. Oh. The best talaga kayo. You go. Blair! Sorry na! Uy! Huwag ka na magalit o! Hello? Ate Blair, yung maniligaw mo nandito! Blair! Huwag ka na magalit o! Huwag ka na magtampo! Uy! Ano Ate Blair? Ano bang balak mo diyan sa manliligaw mo? Dalawang taon mo nang pinahihirapan yan, na. Hayaan mo lang. Hanggat hindi ko nakukuha ang gusto ko, hindi ko pa siya babasta din. Ah, Ate Blair, di ka ba nakukonsensya? Hindi naman tayo pinalaki nila mamang ganyan na ah. Hindi tayo tinuruan na ah. manglamang ng kapwa natin. Ano ka ba? Parang di ka naman nakikinabang nga. Ah. Tuwing bibigyan nga ako ng chocolate, binibigay ko sa'yo. Pero Ate Blair, makonsensya ka naman. Alam mo, bahala ka na lang. Diyan, Ray. Akit ka. Blair, alam mo naman na hindi kita matitis, di ba? Kaya nagsinuwal kay Mama para makahingi ako ng pera. Para bukas, mabili ko na yung cellphone na gusto mo. Alam ko kasi na nagtampo ka sa akin kanina eh. Pasensya na ha. Ano ka ba? Nagtampo lang naman ako kasi akala ko pinasa mo ako. Pero kung ibibili mo ako bukas, hindi na akong galit. Uy, alam mo ba? Si Janry, ibibili daw ako ng cellphone. Tampu-tampuhan talaga ako para magawa niya ng paraan. <laughs> Naku, bes! Napakagaling mo talaga! Sinong maganda? Ikaw! Oh. Siyempre. Anong cellphone daw ibibili sa'yo? Ah, hindi ko alam. Hindi ko ah. kasi na nasa... Ano ba naman, bes? Hindi ka nag-iisip. ngayon, sabihin mo, iPhone 15 ang iregalo sa'yo para mahal. Bago yung labas ng cellphone ng iPhone. Ay, oo nga. Napakagaling mo talaga. <laughs> Teka lang, Teka. Teka. Oh my God! Patay na patay talaga sa Sa Goal! <laughs> Panigurado ako matutuwa si Blair dito. Ang ganda-gandang iPhone ito. Blair, oh. ano to? Bakit kayo magkasama? Blair, umimig ka! Oh. Bakit kayo magkasama ng tropa ko? Oh? Boyfriend ko. Huh? Boyfriend? Di ba, nagpapaligo ko sa akin? Di ba, sabi ko sa sa'yo, mahal kita, na lahat kaya kong gawin para sa'yo? Naniwala ka naman. Hindi mo ba, ba napansin na lang kita kasi ikaw, papatulan ko? Ituto ka pala eh. <laughs> ito, halos dalawang taon ako nagpakatanga sa'yo. Na sa sa'yo. Dahil mahal na mahal kita, Blair. Pero bakit ganito? Bakit ginawa niyo akong tanga? Ikaw, di ba tropa kita? Di ba, tinuturing na kitang kapatid? Dahil simula bata tayo, kasama na kita. Sa <laughs> hirap at lungkot, ikaw ang kasaba ko, dinadamaya kita. Di ba, nung, nung walang-wala ka, nung Nung wala kang matakbo sa mga problema mo, andito ako. Andito ako, dinadamaya ka. Di ba, pag kailangan ko lang payo, pag laging masungit sa akin si Blair, nadya ka, para damay din ako. Pero, ano to? Naloko mo ako eh! <laughs> Isa ka sa mga nalolo ko sa akin, is lalo lalo ka na! Ha? Lalo lalo ka na! Blair, ano na to? Ang mga hanggapin ko, pre. Alam mo kung ayaw sa'yo, huwag may pilit ha? Ayaw nga sa'yo ng tao eh. Pipilit mo pa. Alam mo, eh, bali ka eh! Eh, bali ka eh! Lahat ginawa ako para sa'yo! Ha? Nagpakatala ako ng dalawang taon! Nagsinuwali ko sa nanay ko! Alam mo? Alam mo? Binala kita eh. Pero, ganito eh. Ispasuli mo sa'kin. Sa ano to? Pre! Biskandito oh. masyado na ka-skandalo. Ano to, pre? Bakit ganito ka? Ano to, pre? Player. Di ba? Di ba? Ito yung gusto mo? Di ba ginamit mo lang naman ako? Di ba ginawa mo lang naman ng utanga? Na para may panluho ka, para may pambili ka sa mga kailangan mo? Di ba? Oo oh, ito! Di ba magagamit ka? Oo oh, yan! <laughs> saan mo masaya ka! Nalakanakit ka ng tao. saan mo masaya ka. Pre, simula ngayon. Hindi na tayo magkaibigan.